Paano nga ba nagsimula ang Marl's Sweet Treats? Pandemic, syempre kapag nasa bahay ka lang, mayat maya gutom ang mga junakis natin. Syempre si Mommy to the rescue nood sa YouTube University. Kung ano-anong ginawa, makagawa lang ng cake, luto sa kwale na may bakal sa loob hanggang sa nakabili ng steamer at oven. Ang daming trial and error. Unti-unti nakabili ng gamit, napanood si Langga, si Chef R B at madami pang ibang chef na nag-motivate talaga sa akin. Gusto ko talaga siya gawin eh. Alam mo yun, ang saya mo kapag napapasaya mo yung mga tao, yung mga anak mo sa mga nabibake ko. Sila talaga yung unang fan ko. And looking back sa childhood, never ako nagkaroon ng cake nung bata ako kapag birthday ko. So sabi ko sa sarili ko, ako na ang gagawa ng cake ng mga anak ko from now on. Ako na ang gagawa ng cake ng mga taong mahal ko sa buhay. Ito yung mga unang cake na gawa ko. Feeling pro na ako niyan. Oh, sino ka dyan? Ang sarap lang sa feeling na napapasaya mo yung mga taong mahal mo sa buhay. Hanggang sa nagkaroon nga tayo ng pagkakataon na makapasok sa TESDA. It was a life-changing experience na habang buhay ko babaunin. Marami kaming natutunan at babauning memories at higit sa lahat, nagkaroon ng mga bagong kaibigan. Maraming maraming salamat Sir Israel, Rubik's Manpower at TESDA. We grow and learn as a baker. Run! My first order, not so perfect pero buong puso kong ginawa. Sorry na, B. Shemay, hindi pala madali itong pinasok ko. Disappointments, frustration, at madaming madaming failure. Pero kumapit pa din ako. Ganun ata talaga, if there's a will, there's a way. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta, nagtitiwala at gumagabay sa akin. Higit sa lahat, maraming salamat kay God. Ang galing mo, Lord. Grabe ka. Patuloy ko pang gagalingan at magpupursige sa pangarap ko na makapagpasaya ng iba through my cake works. Basta lagi lang natin tatandaan na kahit marami man ang may ayaw sa atin, malawak ang mundo. Marami pa din ang susuporta at magtitiwala sa'yo. Hindi magiging madali ha. Madami munang luha at pagkabwisit mo sa sarili mo bago mo matutunan na okay lang yan. Okay lang ang rejections, ang mga no, at ang mga failure. Normal yun. Ang mahalaga, hindi ka tumitigil at binibigay mo ang best mo. Bakit nga ba Marl's Sweet Treats? Now you know, lahat sila Marl. Kindly message us for inquiries and reservations. Bye-bye! God bless!